Ngayong araw naman guys, isamahan nyo naman kaming manguha at magluto nitong mga susong kilay dalaga kung tawagin dito sa lugar namin. Talagang literal na nandito lang talaga guys sa paligid ng mga pwede nating ulamin. Kaya ngayong araw, samahan nyo ulit kaming pumud trip. So what's up mga napadaan lang. So for today's video nga guys natin ay may adventure na naman tayong gagawin. Kung mapapansin nyo nga guys, ngayong araw ay napakatindi talaga ng sikat ng araw kasi nga guys, summer is coming, parating na guys yung malalaking tubig. At yun guys ang iniintay natin para ayusin at pagandahin itong treehouse natin para guys sobrang ganda ditong magligo, talagang marerelax tayo. Pero bago ang lahat guys, samahan nyo muna kaming magbiyahe papunta guys dun sa pagkukunan natin ng ating kakainin, yung mga susong kilay dalaga guys kung tawagin dito sa lugar namin yun. Syempre guys, para mas matagal tayo makarating doon sa pupuntahan natin ay dumaan na rin tayo dito sa tinatawag namin shortcutan. Grabe guys, napakaganda nga pala guys ng view dito pag dumadaan ka dito. Pero dapat nga lang guys, expert kayo sa pagdadrive nitong motor nating si Mimo kasi guys, kung mapapansin nyo, sobrang liit lang talaga guys ng daan dito at kasya lang itong bangka natin. Siguradong pag sumabit guys itong tarik natin dyan, mababalian itong bangka nating si Mimo. Syempre ayaw naman natin siya guys masaktan at baka magtampo ito, biglang hindi umandar na naman at pagsagwanin na naman kaming dalawa ni Dugong. Bago nga pala guys ang lahat, gusto ko lang i-shoutout itong napakabait na ninong ko na pinabisita kami dito sa napakagandang bahay niya. Lagi kasi guys niya pinapanood yung mga vlog namin ni Dugong pag nandun siya guys sa Italy. Kaya ayun, shoutout sa ninong, lagi kang mag-iingat. Tapos ayun guys, balik na nga tayo dito sa pagbablog natin. At bago nga pala guys tayo manguha ng ating puputripin ng mga suso ay dumaan nga pala guys muna kami dito sa mga taan nating kawayan na panghuli natin ng lapu-lapu. Matagal-tagal na rin kasi guys natin hindi ito napapandaw, kaya ngayong araw ay susubukan muna natin siyang pandawin para kahit papano guys kung may mahuhuli tayo ay may pandagdag tayong food trip doon sa kukunin na guys natin ng mga suso. Dito nga guys sa part na to ay nahirapan talaga kaming hanapin ni Dugong kasi napakalaki guys ng tubig. Medyo malalim na yung sinisisid namin at medyo masakit na rin sa tainga. Pagkapandaw ko nga guys itong isang kawayan na taan namin, wala guys akong nahuli kasi punong-puno siya guys ng putik sa loob. Ganun talaga guys, pag matagal yung hindi napapandaw ay nababaraduhan na siya ng mga putik. So yun guys, medyo may bad news tayo ngayong araw kasi sa sobrang haba guys ng hinanap namin, sinisid na namin ito hanggang doon sa likod. Isang bobo pa lang guys yung nakikita natin, isang kawayan pa lang na panghuli natin ng kulapo guys yung nakikita natin dito. So hindi natin alam guys kung anong nangyari, kung bakit nawala sila dito. Pero syempre ayaw natin magbintang sa mga tao kasi pare-parehas lang naman tayo naghahanap buhay dito. Pero guys, all goods, okay pa rin lang, okay lang yun. Wala naman sa amin problema yun. Kaya ayun, so ngayon ang mangyayari guys, dahil hindi na natin makita yung mga bobo natin at wala tayong nahuli kahit miski isa na kulapo. Anong gawin natin para tayo may pang-ulam?
Mark!
Mal maluso na tayo!
Magpasige tayo!
<laughs> Puso! Maghanap na lang guys tayo muna ng suso. Kailangan muna makadiskarte tayo ng pang ano.
Ano ito?
Tara, samahan nyo guys kami, okay lang ngayon.
Let's go!
Ganun talaga ang buhay.
Okay lang. Let's go!
At tayo na nga guys, dahil nga nawala itong mga taan natin, ang panghuli natin ng mga lapu-lapu, ay eto na lang muna, maghahanap na lang muna tayo ng mga suso na pwede nating ulamin. Buti na lang guys, marami talagang pwedeng ulamin at i-food trip dito sa mangroves natin. Kaya kung dito guys, kung makikita nyo, talaga nangunguha na kami ng suso dyan guys. Ito nga pala guys, susong kinukuha namin, kung tawagin guys dito sa lugar namin ay kilay dalaga. Madalang nga lang pala guys na nangunguha nito, kaya medyo marami tayong makukuha dito sa part kaagad na ito. Anong tawag guys dito sa lugar nyo? Paki-comment naman para malaman din namin. At kung nakakain din ba guys ito sa lugar nyo? Madali lang nga pala guys manguha nito mga kilay dalaga na suso. Talaga nakadikit lang sila guys dito sa mga sasa. Pero guys, dapat malinaw yung mata nyo kasi hindi nyo mapapansin ay camouflage talaga sila dyan sa mga sasa na yan. Halos magkakulay lang sila guys ng mga balat ng sasa at yung mga talabang nakadikit dyan. Kaya kailangan ninyo maging maingat sa paghahanap. At eto nga guys, may malaking suso pala dito nakangiti oh. Grabe, nagulat talaga guys ako dito sa part na to. Pagkakita ko si Dugong pala nandun sa may kabila nitong sasa. Kala ko naman guys kung ano lang yun.
Alam niyo sa Parigo. Yan. Lilipad ako sa dulo ng mundo. <laughs> Ang lahat ito'y para lang sa'yo.
<laughs> Super! Ano pangalan mo? Super!
Super Dugong!
Dugong! Ay, may bagong kanta na guys.
Super Dugong! Ano?
Manunuso ako para lang sa'yo.
Para lang sa'yo.
May pang-ulam na tayo.
Ay, na tayo.
<laughs> Let's go! Guys, nandito ngayon tayo sa mangroves at sa sasahan at magsi zero point five challenge tayo.
Five, five, tayo!
one, two, three, go!
One, two, three, go!
Butay, butay, yes I know. Tell them, tell them night, tell them, tell them something fresh I know. Tell them, tell them, tell them something fresh I know. Yo, tell them I good, I good, I good, better, good. Uy, Dux may buhaya dugong! Takbo! <laughs> Buhaya! Dux may buhaya! Tapos eto naman guys, ipapakita ko naman sa inyo isang suso na tinatawag dito sa lugar namin na pusikit. Sa lugar nyo guys, ano ang tawag sa ganito? Isa rin nga pala guys ito sa napakasarap na suso dito sa lugar namin. At maya-maya lang guys, nung marami na nga pala kami nakuha, grabe oh, kitang-kita nyo naman, natuwan-tuwa na dyan si Dugong kasi may uulamin na kami ngayong pananghalian. Para nga guys makapagluto na rin kami, pumasok lang guys kami dito sa loob ng mga sasahan para dito guys makahanap ng spot na mga pwede nating paglutuan. Tuloy-tuloy pa rin nga pala guys yung mga nag-o-offer sa atin ng mga sugal. Talagang sobrang lalaki na guys ng mga offer nila para na mag-promote tayo ng mga casino games. Pero syempre guys, dahil okay na tayo dito sa kinikita natin sa Facebook ay hindi tayo magpo-promote kasi guys marami din nanonood sa ating mga bata. Mas okay guys na maging mas maganda tayong ehemplo sa kanila bilang mga kuya nila. Syempre guys, wala tayong maiambag sa buhay nila kung hindi maging mabuting tao na lang. Pero gaya nga guys na lagi ko sinasabi sa inyo, dati nga pala kaming Boy Scout ni Dugong, kaya bago pa lang guys kami umalis ng bahay namin eh may dala na talaga kami pupudtripin namin in case na wala talaga kaming mahuli. Syempre guys, mahirap magutom dito sa gitna ng mangroves kaya kailangan nating diskartehan lagi.
At eto na nga pala guys rin yung mga nakuha natin suso. Nilinisan na rin nga pala guys namin yan. Tapos agad na rin guys ako dito naggisa ng sibuyas at bawang at nilagyan ko na rin guys ng paminta at konting asin. Pagkatapos nun guys, isasalang na natin itong mga bato. Ay este guys, mga suso nating nakuha. Grabe kasi guys, kulay bato siya. Tapos ayun, maglalagay na rin nga pala guys tayo dito ng gata ng nyog, sa English coconut milk. <laughs> At habang nilalagay ko nga guys yung mga pusit dito sa aming lulutuin, grabe sobrang saya ni Dugong agad dito sa part na to. Talagang napakasarap daw nito mamayang kainin. Kung mapapansin nyo guys kung saan kami nagluluto ni Dugong, ay talagang nandito kami sa gitna ng mga mangrove. Sana nga lang guys hindi kami maligaw dito. Napakapayapa rin talaga guys dito sa napwestuhan namin at bukod doon napakarami din guys panggatong. Marami kasi guys mga tuyong kahoy dito kaya unlimited gatong tayo dyan. At makalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe luto na rin itong uulamin natin. At ayun, dahil nga konti lang itong dala namin kaning baho, ay pinaghatian na rin <laughs> agad namin ito ni Dugong. At alam nyo na guys, lagi ko sinasabi bago tayo kumain ay kailangan natin magpasalamat at magdasal kay Lord.
So ayun guys, what's up? So ayun, ngayong araw, isamahan nyo kami pumudtrip dito sa gitna ng mangroves. At eto lang guys yung pupudtripin natin. Yung nakuha natin suso, tapos may dala kaming mga pusit. Kaya guys, first bite natin. Tara! Ito guys, pusit. Subo, sabaw-sabaw pa oh. Sarap! Kakahuli lang nan to guys, kanina umaga. Sarap! Solid yung pusit oh. Yung laman. Kailangan mo ng pansundot. Nasundutin mo lang siya. Eto guys yung laman niya. Sarap nito, kahit medyo maliit. Tapos yung sabaw nito sa loob. Sarap!
So ano pang iniintay nyo guys, samahan nyo na ulit kami pumud trip ngayong araw. At oo nga pala guys, huwag nyo sanang kakalimutan i-share tong video natin. Kaya hanggang dito na lang muna mga guys, kita-kits na lang bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>